Sabi talaga sa inyo, inverter, no? Inverter talaga. Hindi siya inverter.
Hindi. Hindi ko pa yung reklamo doon.
Ang
Kaya mga katek, no? May chinecheck tayo dito ng aircon. Sabi inverter daw. So ayan mga katek, no? Tinignan natin yung specs niya dito sa nameplate. Tinakpan lang natin pangalan. Wala tayong makita ang inverter. Upgraded lang yung refrigerant niya or yung freon. Pero yung ano, unit hindi. Titingnan natin mamaya. Ayan, binaba na natin ano. Madumi na rin. Ang complaint kasi ni minamahal na customer, sobrang laki ng bill nila, maliit lang kwarto, no? So isa na rin yan yung madumi. Pero ang sabi kasi sa kanya, sa pinagbilan niya, inverter. Pinipilit niyang tinatanong inverter daw. So ngayon malalaman natin kung inverter to mga katek, no? Kaya sa mga bibili ng mga aircon dyan, lalo na sa window type, siguraduhin yung bibili kayo sa mga service center, sa bilihan talaga ng mga aircon. Kaya kung mapapansin nyo, may capacitor, may control board na maliit, pero hindi yan yung DC, AC to DC board na tinatawag na para mag-less kayo sa consumption ng kuryente nyo kasi DC yung
Hindi siya inverter.
Hindi.
fan motor o DC yung compressor.
Hindi pa yung reklamo doon.
Upgraded lang loads ang refrigerant or freon mo.
32 yung gas niya, ay yung freon niya, 32. Ayan. Baka yun yung sinasabi sa'yo.
Hindi, yung sabi, sir, inverter na yan, sir.
Sabi.
Inverter na daw talaga eh. Kasi,
Hindi inverter kasi, oh. May capacitor.
hindi daw to inverter eh.
May capacitor, may control siya, may board na maliit pero hindi ito yun. Ano lang to eh, control board lang to para sa fan, sa sensor, yun lang.
Di ba may nakalagay na yung inverter?
So wala rin tayong nakikitang inverter dito sa cover. Pero ang sabi doon sa pinagbilan niya,
Kaya nga ako
inverter daw, kaya binili nila. Ngayon, hinahanap ko yung resibo.
asan kasi yung
Wala, hindi kasi nila makita yung resibo. So paalala lang uli sa mga bibili ng aircon, lalong-lalo na ngayon summer, no? Siguraduhin yung bibili kayo ng mga aircon doon sa mga gilid-gilid na kalsada na may nakadisplay na mga unit sa labas ng pintuan nila. Yon, mga legit yon. Ano yon? Hindi sila magbebenta ng peke na or sasabihin sa inyo na inverter tapos hindi naman inverter. Hindi. Hindi ganun yung mga service center at saka sub-dealer, no? Hindi ganun. Talagang ibebenta sa inyo inverter. Pag sa iba kayo bumili, yan, malamang. Kasi yung mga nagbebenta naman kasi sa mga ibang bentahan, hindi yung sa may gilid-gilid. Alam nyo na yun, sa malalaking bentahan, ano, yung hindi service center.
Yung mga nagbebenta kasi doon, yung mga sales, lady salesman, hindi naman kasi sila technician eh. So, hindi rin nila alam yun, hindi nila kasalanan yun. So, nasa sa atin din yun. Kailangan mabusisi kayo pag bibili kayo ng aircon, siguraduhin yung inverter. Ito naman, wala kasi siyang inverter na nakalagay, so hindi rin natin maano. Pero ang sabi kay minamahal na customer, inverter. Hinahanap natin yung resibo, hindi makita. So, hinahanap din natin dito yung pinaka motherboard, wala. Ito lang nakita natin. So, ayan lang mga kateknik.